Yummy, yummy ulam namin, fried chicken. Fried chicken ni Jen. Ang dami nito, Jen. Hanggang bukas to.
Hmm?
Ayan, meron pa fried chicken ang ulam namin ngayon, guys. Dahil masipag kami today. Naglinis kami ng salamin. Ako nagkuskus sa taas. Siyempre may price. Ayan ang ulam namin, fried chicken. Baka pwede na ito. Yan. Wow. Sarap niyan, guys. Paa pa more. Ang laki ng paa na yan, no? Mm. Sarap ng ulam namin. Ayan. Lagay mo pa, lagay mo na yan para sabay na yan. Ano pa, pwede pa dyan, eh.
Dako na na.
Lagay ka na, pwede na yan. Gamay-gamay yan. Pwede na yan. Yan na yung ulam namin, guys.